<laughs> Nasa linya natin.
Hindi eh.
<laughs> Sana gano'n, no? Nasa linya natin ngayon. Uh, speaking of uh, uh, COMELEC, nasa linya natin si COMELEC Chairman George uh, Erwin Garcia. Chairman, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Saksi sa Double B, Radyo na, T V pa.
Magandang umaga po, Chairman.
Magandang umaga po, Ma'am Weng, Sir Weng, sa mga kababayan natin uh, sa buong bansa, magandang umaga rin po.
Okay. Um, mayroon pong one, eighteen thousand plus na mga, uh, eighteen thousand two hundred fifty-five na mga manunumpa ngayon dapat at po, upo sa kanilang uh, panunungkulan.
two hundred fifty-five. Hmm.
Pero meron pa bang nakabitin, Chairman, na hindi dapat manungkulan for whatever reason? Halimbawa, may naka under protest.
Ma'am Weng, Sir Weng, una muna, tama po kayo, ngayong alas dose uno ng tanghali, sila ay ganap na na opisyal ng lokal at national.
Mm-mm.
Ang iba po dyan, nakapanumpa na, matagal na, mga pagka-proclaim na pagka-proclaim, nanumpa na kaagad eh.
Mm-mm.
Kasi nga po, sabi ng Korte Suprema, para magkaroon halimbawa ng congressman, kinakailangan may proclamation, may oath, kahit sa isang barangay chairman, sa isang notary public, at uh, pangatlo, kinakailangan may assumption to office na nagsisimula po ng alas dose uno ng June thirty.
Mm-mm.
Ngayon po, yung iba siguro baka hindi makapag-assume dahil uh, maghihingi ang D I L G ng mga certification na sila ay nag-file ng tinatawag na Statement of Contributions and Expenditure sa amin sa COMELEC. Mm-hmm. Nire-require na rin po kasi yan maliban doon sa oath of office ng ating pong uh, local government. So pag wala sila na ipresenta, makakapag-assume sila pero maaari hindi pa sila payagan na officially na makaupo sa mga posisyon na, na kanila pong kinabibilangan. Ngayon po, doon po sa mga local positions na mga may pending kaso sa amin, makaka-assume po sila pero hindi po mawawala ang jurisdiction ng COMELEC. Patuloy pa rin po kami na may jurisdiction and therefore pwede kami magresolba ng mga kaso nila, pwede kami magtanggal sa kanila kahit sila ay nanunungkulan na o nakaupo.
Hmm.
Sa local, sa national naman po, katulad halimbawa ng congressman, halos lahat naman po yan ay na-resolve na namin. Kalalabas lang po, for your information, ngayon-ngayon lang po, minuto pa lamang, ang uh, desisyon ng COMELEC doon sa kaso ng Abante versus Chua Uy.
Mm-mm.
At uh, uh, ilan na lang po kasi yan. Yung sa party list po, Ma'am Weng, Sir Weng, ay hindi pa po, merong isang party list na hindi naman namin, hindi naman nagkaroon ng proklamasyon. So by June thirty ngayon, alas dose uno, hindi mawawala ang jurisdiction ng Commission on Elections.
Linawin lang po natin, ano po yung desisyon sa Abante versus Chua? Uy.
Yung pong sa kaso ng Abante versus Chua, minarapat ng mayorya ng Commission en Banc na i-sustain at i-affirm ang desisyon ng COMELEC Division na dinidisqualify yung respondent po doon sa kaso na iyon.
Mm-mm.
Hmm.
So,
And uh, hindi po natin alam, tingnan po natin yung magiging implikasyon ng naturang desisyon ng COMELEC uh, en Banc.
Opo.
so si Abante yung uupo?
So hindi nasunod. Oo.
At kung pagbabasihan po yung desisyon ng COMELEC En Banc, yes po.
Mm-mm.
Uh, yun po ang magiging implikasyon. Pero siyempre, siyempre po may mga ibang technical matters, procedures na kinakailangan ding pag-aralan at pag-isipan tungkol sa bagay na yan.
Oo. Ito yung may, yung di, yung second place na na pamamaraan uh, na hindi automatic na pag na-disqualify yung uh, nauna, yung nanalo, ay pwedeng pumalit ang uh, sumusunod sa kanya. Hindi ho nasunod dito yung parang uh, sa Korte Suprema na, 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 nautos.
Yun po yung... Opo, opo, Sir Weng. Yes po, yan po yung dahilan kung bakit mamayang hapon may pagpupulong tayo sa Solicitor General upang uh, pag- pag-usapan na namin yung tungkol sa issue ng second placer na kung saan ang COMELEC ay magpapa-request ng clarification sa ating kataas-taasang hukuman.
Mm. Mm.
Hindi man ito yung pagpapa-reverse ng kanilang desisyon, kung hindi ipapaklarify lang po sana namin.
Mm.
Yung sa local po, wala tayong problema. Kasi sa local, pagka po natapos na ang, ang pag-assume at na-disqualify sila, ang uupo ay succession, sabi po ng, ng Korte Suprema.
Mm.
Pero papaano po bago mag-assume ngayong araw na ito, yung lahat ng sa congressman at nagkaroon ng desisyon ng COMELEC um, after ng proclamation nila, sino po ang pauupuin namin? Second placer po ba o yung mismong bakante ang magiging posisyon? So yan po yung mga bagay na pag-uusapan din po mamayang hapon with the Solicitor General's Office.
But for the meantime, malinaw na yung decision ng COMELEC dito sa Abante versus Chua.
En banc.
Okay na yon, Chairman.
Yes po, uh, yes po, Ma'am Weng, Sir Weng.
Magiging subject na lang ito ng petition sa House Electoral Tribunal. Ganun po ba yon?
Um, maaari pong gano'n ang mangyari, maaari din po may pumunta sa Korte Suprema, and uh, therefore, kaya ayaw ko pong ma- mas, masyadong talakayin dahil may
Prema, oo. Mm.
Okay po.
procedural issue po kasi na ma-erase yung parehas na parties dyan sa bagay na yan.
Okay po. Mm-mm.
Mm.
Pero Ma'am Weng, Sir Weng, ang importante, at least isa, isa na ito sa mga kahuli-hulihan ng mga kaso na meron sa COMELEC involving national position.
Mm. Pero first time na ito ay gagawin through the Solicitor General, yung pag, uh, sabi niyo nga kanina ang salita ay pag-clarify sa issue na yan.
Mm.
Yes po, kasi ang Solicitor General po kasi, Sir Weng, ah, Ma'am Weng, Sir Weng, ay ang uh, abogado ng Commission on Elections. And therefore, sila po yung aming papakiusapan na humingi ng klarifikasyon sa ating pong uh, opisina ng, ng uh, Solgen.
Mm-mm.
Bagamat alam natin, pagdating ng twelve oh one ngayon, ay meron na pong miyembro ng House of Representatives.
Mm-mm.
Yan po yung sinasabi ng Korte Suprema sa kaso ng Reyes versus COMELEC. twelve oh one ngayon ay effective na na sila ay kongresista at effective na na sila ay makakaupo na sa mga posisyon na kanila pong tinakbuhan.
Mm-mm. Okay. Yung pangalawa, yung sa party list naman, uh, effective June thirty, uh, mananatili ang, sabi nyo, nasa poder pa rin ng COMELEC o desisyon pa rin ng COMELEC ang susundin.
Yes po, yung isang party list na nakakuha po ng tatlong seats ay mananatili po ang jurisdiction sa komisyon sapagkat hindi po kasi nagkaroon ng proklamasyon ang National Board of Canvassers. At dahil po dyan wala yung isa sa mga requirements or requisites para magkaroon ng miyembro ng House of Representatives.
Mm.
Ang importante po kasi doon, pagdating ngayong tanghali, pagka po walang desisyon pa o walang proklamasyon, ang uh, jurisdiction kasi pagkatapos ng twelve oh one ay mawawala sa COMELEC at mapupunta na po sa House of Representatives Electoral Tribunal.
Okay. Mm. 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 Opo. Tribunal. Salamat.
Chairman, malinaw.
Chairman, uh, uh, thank you po sa oras, ha, Chairman George Erwin Garcia.
Mm. Good morning po, Chairman.
Thank you po.
Thank you.
Magandang umaga po, Sir Weng, Mamuheng. Mabuhay po lagi. Mabuhay po.
Thank you.
Yeah, salamat. Si COMELEC Chairman uh, George Erwin Garcia.